Hello guys! Welcome nga pala sa aming YouTube channel. So for today's video, magluluto nga pala kami ng tinulang manok. Ulam namin ngayong hapunan. So native po yan at hindi yung tinatawag na forty-five days. Mas malasa po ito kaysa doon. So inumpisahan na nga pala ng asawa kong balahibuhan dahil dalawang piraso yan. So bago yan, binabad niya muna yan sa kumukulong tubig para hindi siya mahirap balahibuhan. So swerte ko pala dyan sa asawa ko dahil napakasipag. At ito nga pala ang aming pangsahog, papaya lang. Sapat na sa amin yan. So igigisa na lang namin yan sa sibuyas at sa bawang. Medyo hibal lang nga pala yung aming papaya dahil bigay lang yan ng aming kapitbahay. So ito ang mas mahirap sa manok dahil kapag natapos mo na siyang balahibuhan, meron pang matitira na mga maliliit. So ayan, pagkatapos niyan, isasarab lang yan sa apoy para matanggal yung mga balahibong natitira. So yan pala nga pala na balahibuhan, yung isa pa lang dahil yung asawa ko lang, ko lang yung nagbabalahibo at hindi ako makatulong dahil ako ngayon taga-video. So, pasensya na nga pala guys kung madilim. So ganito kasi pag sa probinsya, gawa nga na mataas yung ilaw. So sa dinami-dami ng mga pinagsasabi ko, hindi pa rin tapos magbalahibo yung asawa ko. So alas sais, alas sais na nga pala yan dyan, saka namin napagdesisyon na na magtinola na lang. So mabuti na lang guys, maraming alagang manok yung asawa ko. So hindi na kailangan na bumili pa sa palengke. So habang ginagawa ngayon ng asawa ko, sabi ko, sino magluluto? Sabi niya, ako daw. Sabi ko, total. Sabi ko, sige, total hindi ka naman marunong magluto, ako na lang. So tuwa siya. Pero sa totoo niyan guys, thankful ako dyan dahil mahasahan siya talaga sa lahat. So siya po ang nagluto niyan. Mas maganda talaga guys kapag marami kang alagang manok para kapag naggusto mong magtinola ay makakapagtinola ka kahit anong oras. So ayan, mas masarap pa ito kaysa doon sa sinasabing forty-five days. So ayan, i ilalagay na nga pala yan guys ng asawa ko doon ulit sa mainit na tubig dahil na may mga natitira pa. Pagkatapos yan guys, kapag meron pang natitirang yung mga balahibo na maliliit, yung pinong balahibo, ay saka naman isasarap yan dyan sa apoy para matanggal lahat ng mga, ng mga uh, buhok-buhok or may yung mga balahibo ng mga pino. So, yun nga guys, hindi ko na nga pala yan dyan guys na videohan kung paano magluto siya. Gawa nga, gawa nga ng may bisita, kaya hindi na ako nakapag-video. So, ayan, medyo malinis na. Ang susunod niyan guys ay yung tatanggalin na yung mga lamang loob. So, habang, syempre guys, habang nag-video ako, syempre, sinasabi ko rin naman sa kanya kung ano yung mga dapat uh, unahin, unahin sa pagtatanggal. So, para, kahit para sa sunod, marunong na rin ako. So, Ayan na nga guys, natanggal niya na yung ano, yung, yung lamang loob. So medyo maingat kasi yan dyan guys kasi baka yung apdo ay mapisa or yung kanyang kinain ba yun o tinain na sinasabi. So kaya maingat yan dyan. Kasi kapag ka nagayat mo yung ano, nagilitan mo yung apdo, syempre mas mapait yun guys, mapait. So ang sahog lang nga pala yan dyan namin guys ay yung papaya lang. So mas masarap sana yan dyan guys kung, kung may siling, yung dahon ng sili. So mas masarap pag may ganun. Syempre, dahil gabi na rin naman at wala na kami makita ng mga siling uh, dahon ng sili. So okay na sa amin yung uh, papaya. So ito nga pala guys, ang kinagandahan kapag nasa probinsya ka. So mag-alaga kayo ng maraming manok para anytime pwede kayo makaulam ng, ng adobo, tinola, or kung ano man ang gusto nyo. So para hindi na kayo bumili sa palengke. So mabuti na lang guys na marami alaga yung asawa ko, masipag siya mag-alaga ng manok. So meron pa nga yan na ano eh, sabungin. <laughs> So pinagbawal ko na sa kanya yung pagsasabong kasi wala namang nananalo sa sugal. Kaya sa mga dalaga dyan, <laughs> so piliin nyo kapag nag-asawa kayo, piliin nyo yung mga, yung maasahan sa lahat. So yung marunong magluto. So yung hindi na kailangan iasa sa iyo na sa pagluluto. So ayan yung asawa ko, kahit minsan kahit pagod na siya. So kapag gusto niya talaga na siya magluto, talaga siya ang magluluto. So ayan. So thankful ako dyan. Bukod sa masipag pa siya sa sa, sa bundok namin, sa kaingin, sa paghahanap buhay. So ayan, masipag din siya sa, sa pagluluto. Siya yung inaasahan sa pagluluto. So ayan guys. Um, so hindi ko na nga pala yan dyan guys sa videohan sa pagluluto. Gawa nga ng may bisita at walang tagal video ha. So ang pinaka-alas na video dito ay yung matatapos na yung ano, yung kainan na. So talagang maingat siya sa pagka, sa pag-aalis ng mga lamang loob. So ayan guys, abang-abang na lang kayo sa pagkain. So ipapakita ko sa inyo dito yung luto na tinola. So yummy yummy yan. So kung wala kayong ulam, so luto na rin kayo ng tinolang manok native. So one, two, three, charan! So ayan guys, kain na na. So ayan, kain na po. So oh, yummy. So marami-raming kain na naman ito. So hanggang dito lang guys yung aking vlog. Thank you for watching everyone. So God bless. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye!